Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radio. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong, bansa. sa buong bansa. Narito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Drive Max. Umahal Umahal. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Walo, kumpirmadong nasawi sa lindol sa Davao Oriental. Panibago namang pagyanig sa Cebu na itala kaninang umaga. DOH nilinaw na walang outbreak ng flu matapos ang class suspension sa Metro Manila. DepEd, binigyan diin na para sa preventive measures lamang ang pagkansila ng face-to-face -face classes. 2026 Proposed National Budget lusot na sa kamera. Zaldi ko ipapakontempt sakaling di humarap sa ICI. DOJ hindi na hihintayin ang tell all bago magsampan ng kaso sa Ombudsman kaugnay sa katiwalian sa flood control projects. At paggamit ng protocol plates at wang-wang ng mga opisyal ng DOTr bawal na. Tri-Bats. Juanita. Buong puso. Kasama ang buong puwersa ng Brigada News, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Drive Max, Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, October 13, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. DriveMax. Kinumpirma ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na walong individual ang nasawi sa malakas na lindol na tuwama sa Davao Oriental. Ayon sa NDRMC, apat sa mga nasawi ay mula sa Davao de Oro, tatlo naman sa Mati City at isa sa Davao City. Nasa halos tatlong daan ang bilang ng mga kumpirmadong nasugatan dahil sa pagyanig. Tinatayang higit kalahating milyong individual naman o katumbas ng isan daan at tatlong but isang libong pamilya ang apektado sa Davao Region at Caraga. Samantala, kaninang madaling araw, muling niyanig ang Cebu ng magnitude 5.8 na lindol. Ang epicenter nito ay naitala sa Bugo City. Max. Brigada Nationwide. Samantala, personal na bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa Davao Oriental ngayong araw para ipaabot ang tulong pinansyal na halos 300 milyong piso para sa mga probinsya at bayan na apektado ng magnitude 7.4 na lindol. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Brigada! Report! Nagpaabot ng halos 298 million pesos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang tulong pinansyal sa mga lokal na pamahalaang tinamaan na ng magkakasunod na lindol sa Davao at Caraga Region. Sinabi ito ng Pangulo sa isang situation briefing kasabay ng ginawa niyang pagbisita sa lugar ngayong araw para personal na inspeksyonin ang lagay ng mga apektadong residente. From the office of the President, uh, we, are, uh, we have put aside 50 million pesos for the province of Davao Oriental. We have put aside 15 million pesos for the municipalities of Manay, Banay Banay, and Lupon. 10 million pesos para sa lungsod ng Mati, Taragona, Baganga, Boston at Katil. Tigli limang million piso sa municipality na Caraga at San Isidro at tatlong million piso para sa municipality ng governor Generoso. Well, it's up to the it's up to the LGU kung paano niyo gagamitin ito. Yung iba uh, ginagamit para pang uh, su pang uh, augment doon sa ginagawa ng DSWD. But the reason na binibigay namin itong itong pondo sa inyo dahil uh, as a former governor, I know that lahat ng bawat lugar may kaibahan sa pangangailangan. Maliban sa kanila, naglaan din ng karagdagang tulong ang Office of the President sa iba pang lalawigan, 20 million para sa Agusan del Sur at TIG 15 million naman para sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Occidental, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands at Davao City. Isa rin sa binigyang pansin ng Pangulo ay ang palikura ng mga evacuees. Kaya tiniyak nito na hindi lang tent city ang itatayo sa kanila, kundi modular shelters na may kasamang toilet facilities. Again, I always worry about toilet facilities. I worry about disease. Yeah. What, what do you do here? Where do people go to the bathroom dito? Sir, for wash facilities, usually sa camp management, DSWD, but we also look, yeah. watch the toilet facilities. Uh, usually, portalet pero kinukulang na raw sila. So, common na raw. 'yan. Okay, modular shelter units. Okay, the modular sa natayo na 'yan, may kasama 'yan na ano, na toilet facilities, water supply, electrical supply, uh, common kitchen, yung uh uh para talagang kumpleto naman ng pa sa pangangailangan ng nandoon. We have the tent cities but we will change the tent cities into the modular shelters uh, that we have found to be more mas patibay, mas komportable uh, para kahit na medyo matagalan. Kasi yung infrastructure, pagka i-rehabilitate at saka rebuild, matagal ng county yan eh. Uh, so, we will have to find a place na maganda naman ng kanilang uh, ng naman lagay. Sa huli, sinabi ng Pangulo na hindi iiwan ng pamahalaan ang mga nasa lanta at sisiguraduhin makakabangon muli ang bawat pamilyang naapektuhan ng nasabing lindol. Ang lagi kong sinasabi sa ating mga nagiging biktima uh, pagka may sakuna kagaya, kagaya nito ay lagi kong sinasabi na uh, huwag kayong uh, uh, magdadalawang isip kung anong pangangailangan ninyo, sabihin niyo sa amin kung kaya namin dalhin, kaya namin ibigay, kagawin namin at hindi ito pangminsanan lamang. Hindi kami aalis dito, hindi hindi aalis ang DSWD, ang DOH, ang DPWH, lahat ng lahat na yang yang ang uh, ang at CDO lahat hindi ka, wala sa aming aalis dito hangga't lahat ng uh, mga uh, the citizens na natamaan ay nakabalik na sa more or less na normal na na buhay. In the heart of changing lives, I'm si Brigada Maricar Sargan, Now 105.1, Brigada News FM Manila, the music news authority. Nilinaw ng Department of Education na ang pansamantalang suspensyon sa face-to-face -face classes sa Metro Manila ay bahagi naman ng preventive measures ng gobyerno upang matiyak ang kalagayan ng mga mag-aaral, guro at mga non-teaching staff sa public schools. Ito nga ay sa gitna ng sunod-sunod naman na paglindol sa bansa. Sa anunsyo ng DepEd kahapon, una nang sinabi nitong mawawalan ng in-person classes sa mga paaralan sa National Capital Region ngayon hanggang bukas dahil nga sa tumata tumataas naman na bilang ng mga influenza-like illnesses sa mga estudyante. Kasunod nito, iniulat naman agad ng Department of Education o Department of Health na ang kaso ng naturang sakit ay mas mababa kumpara sa mga kasong naitala noong nakarang taon Samantala mga kabrigada ngayong hapon, nanindigan naman ng DepEd na ang naturang kansilasyon ay bahagi ng pag-iingat sa gitna ng mga tumatamang pagyanig. Magbibigay umano ang dalawang araw na ito ng structural inspections sa mga school buildings at iba pang aktibidad upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng education sector. Samantala, inaprubahan na sa Kamara ang panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Bagamat mayorya ang pumabor sa pambansang budget, inasahan naman ang pagtutol ng mga miyembro ng minorya na ang pinuntirya ay ang unprogrammed appropriations. May report si Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo! Brigada! Report! House Bill number 4058 is hereby approved on third and final reading. Sinelyohan ng 287 kongresista ang House Bill 4058 o ang 2026 General Appropriations Bill dahilan upang tuluyan itong maaprobahan sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara ngayong araw. Labindalawa lamang ang mababatas na tumutol sa panukalang pambansang budget habang dalawa ang nag-abstain. 6.793 trillion pesos ang halaga ng proposed budget para sa susunod na taon. Paliwanag ni House Appropriations Committee Chairperson Mikaela Swansing, malinis at transparent ang 2022. Gab. lalot wala ng flood control projects at iba pang infrastructure projects na maaaring pondohan ng unprogrammed appropriations. Tiniyak din ni Sing, na hindi maaabuso ang UA sa 2026 at sa mga susunod pang taon at mapopondohan lamang kapag may sobra o bagong kita ang gobyerno. More than just the numbers, I want to talk about the process of getting here today. This budget cycle is unprecedented. And to be able to pass the budget on time, despite all the complexities that we needed to navigate over the past two months, we needed to work very, very hard. Moreover, we needed to navigate through all of these complexities while implementing sweeping re reforms in long-standing budget processes and traditions. Tulad naman ng mga naunang pananaw, nanindigan ng minority lawmakers na illegal at dapat wag ng payagan ang unprogrammed appropriations sinabi sa atin that at the core of the budget process, is trust. Trust. Sabi nga ng isang pelikula ni Sarah G, trust. Wow, big word. Tiwala. Something that this institution is still struggling to regain. Sa ng budget na ito, nananatili pa rin ang bilyon-bilyong pondo sa unprogrammed appropriations. Pondong madaling abusuhin. Ang ganitong uri ng pondo ay parang anino sa likod ng proseso. Hindi nakikita ngunit may kapangyarihang makaapekto sa buhay ng mamamayan. My stand against the unprogram appropriations is a constitutional imperative. Wag, wag lang zero kundi no, no. UA, go away. Hindi sapat ang suporta sa ating kabataan lalo na sa gitna ng lumalalang krisis sa edukasyon. Ayon mismo sa DepEd, kulang tayo ng 165,000 classrooms. Ngunit sa 2026 budget, at most 25,000 classrooms lang ang maaring maitayo sa susunod na taon. Mababati na halos dalawang buwan ng ginugol ng Kamara para talakayin ang 2026 proposed national budget mula nang ng Department of Budget and Management ang National Expenditure Program noong Agosto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Ka Aminyo ng 105.1 Brigada News from Manila, the music and news, music and news. authority. authority. IMAX. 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 Mga kabrigada, abot naman sa labing lima hanggang 20 mga kaso ang target naman na i-refer ng Independent Commission for Infrastructure yung ICI sa Office of the Ombudsman Gil sa Anuwalya sa Flood Control Projects. Sa pulong balitaan ngayong araw, matapos manumpa ng bagong special advisor na si former PNP Chief Rodolfo Azurin, sinabi niyang target nilang maisubite ang mga kaso sa susunod na dalawa hanggang tatlong linggo. Muli rin itong iniulat na mula sa 8,000 na mga na-validate na mga flood control projects, mahigit apat na raan dito ay mga ghost projects. Hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw tugon si resigned Congressman Zaldico sa kanilang sumpina. Dahil dito sinabi ni ICI Executive Director Brian Kithosaka na sakali mang mag show pa rin si Saldico, mapipilitan silang magpetisyon para makapag-issue naman ng contempt order laban sa dating kongresista. Samantala sinabi ng DOJ na hindi na nila hihintayin ang tell-all testimonies ng mga protected witnesses gaya naman ng mag-asawang diskaya. Asahan na raw sa mga susunod na linggo ang paghahain ng kaso. Max. Brigada Nationwide. Nationwide. Samantala, isang linggo matapos si anunsyo ng Philippine Civil Service Examination na entitled ng makakuha ng Civil Service Eligibility ang mga SK official. Ngayong araw, inilapit ni Senador Robin Padilla sa naging budget briefing ng CSC na baka po pwede na rin nilang ikonsidera ang pagbibigay ng Career Service Eligibility sa mga katutubo. Kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, Brigada mo. Ngayong araw ay unang-unang sumalang sa budget briefing ng Senate Committee on Finance sa proposed budget ng Civil Service Commission kung saan si CSC Chairperson Marilyn Yap ang nagpresenta ng kanilang budget proposal. Sinamantala naman ni Sen. Robin Padilla ang pagkakataong ito para bigyan boses sa mga katutubong di umunay lumapit sa kanya na mabigyan sila ng career service eligibility para maging regular na kawani sila ng gobyerno. Ang hinihingi po nila sa akin, apat na taon na po ito, yes. <laughs> magmula po nung ako ang humawak, ano? Yes. Uh, hinihingi po nila na baka pwedeng sila ay pagka maka three years na, sila ay eligible na. I, I get, uh, I think that's a very important suggestion, but yung pong limitations po kasi nung three, yung special eligibility po ito, wala na po itong exam special eligibility for Sanggunian officials and then uh sanggunian kabataan, kabataan officials however kung mag-e-exam po sila we will, we will explore the possibility of providing them the cs preferential rating since di ba kasi yung hinihingi nila na siya na after 3 years, wala na examination, eligible uh, na sila. Uh, batas po talaga yan. Pero kung uh -oh. mag exam pwede natin sigurong pag-aralan, ipasok sila sa CS eligibility preferential rating na kahit bagsak sila, basta hindi mas mababa sa 70, tatagdagan po natin ng 10 points para makapasa, meron na silang eligibility. Ayon naman kaya, base sa kanilang datos ay nasa 70,180 na indigenous peoples ang nagtatrabaho ngayon sa pamahalaan, bagamat 57. Mula rito ang nasa ilalim nga ng job order o or contract of service, habang ang tira naman ay may career on non-career positions. Naniniwala naman si Padilla na may kakaibang karunungan ng mga katutubo, kung kaya tumaasa raw siya na magkakaroon ng magandang puso ang CSC tungkol dito. Bilang ipinagdiriwang naman din ngayon ang National Indigenous Peoples Month. Ayon sa senador, kung idadaan pa raw kasi ito sa isang panukalang batas, ay chak niyang magiging matagal pa ang proseso. So para rito in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann ng no 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News, the News 40. IMAX. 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 Brigada <toss> Mga kabrigada, naglabas naman ng kautusan si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez na tuluyang bawiin ang mga protocol plates at ipagbawal ang paggamit ng wang-wang ng mga opisyal ng DOTr at mga attached agencies nito. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio, i-brigadamo. E Brigada. Bye. Report. Ipinagbabawal na ng Department of Transportation ang paggamit ng protocol plates ng mga opisyal at empleyado ng kagawaran at, at mga attached agencies nito. Kasunod dito ng insidenteng kinasasangkutan ni DOTR Undersecretary for Special Concerns Ricky Alfonso matapos masangkot sa viral road incident kung saan ginamit ang SUV na may protocol plate number 10 at blinkers. Pinagbabawal ko po ang paggamit ng protocol plates at pinagbabawal ko na rin po ang paggamit ng mga blinkers o kanina. Naglabas ng memorandum ang DOTR na tuluyang binabawi ang mga protocol plates na in-issue sa mga opisyal ng ahensya. Yang paggamit ng protocol plates, wang-wang o blinkers, na abuso abuso sa mga kapangyarihan yung ibang nasa gobyerno at uh, gusto lang po namin iparating that under my watch po ang DOTR family kasama ang attached agencies sectoral offices. Wala pong VIP sa amin. Kasabay nito, ipinag-utos din ni Lopez na ibalik ng mga opisyal ang mga protocol plates sa LTO at magsagawa ng masusim inventaryo upang matiyak na ang lahat ng plaka ay mababawi. Ipinagbawal din ni Lopez ang paggamit ng sirens, blinkers at iba pang flashing devices sa mga opisyal ng DOTR. Tiniyak naman ng LTO na mahigpit nilang ipatutupad at imamonitor ang pagsunod ng lahat ng opisyal sa bagong kautosan. Binigyan naman ng maghapon ng LTO ang driver at registered owner na isuko ang SUV sa tanggapan nito sa Quezon City. Nibigyan ko na maghapon para isurrender yung, yung sasakyan para mas malaliman natin maimbestigahan nito. Basis sa investigasyon, ang sasakyan ay nakarehistro sa isang pribadong kumpanya. Ang plate number 10 ay nakalaan lamang sa mga presiding justices ng Court of Appeals, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan at sa Solicitor General. Samantala, sinuspindi na ng LTO ang pagpapatupad sa kotosan nagpapataw ng 5,000 pisong multa sa mga motoristang mahuhuling gumagamit ng temporary at improvised plate simula sa November 1. Suspindido na rin ang CMD release ng ORCR ng mga bagong bilin sa sasakyan ng umaga, formal namang nanumpa si dating LTFRB Chairman Chofi Lugwades bilang bagong chairman ng Office of Transportation Cooperatives na tututok sa Phase 2 ng Public Transport Modernization Program. In the heart of changing lives, ako si Brigada G.O.O. ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Climax. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. DRIVEMAX, Drive Max. Brigada Balita. Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New South Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Sarvan Philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life kami po ang inyong lingkod. Ako sa si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mga kabrigada, sa ating Brigada Christmas Countdown, 73 days na lang, Pasko na! Mula rito sa Brigada News, Hafa Manila, the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide Mula dito sa Brigada News FM Manila Drive Max Brigada Balita Nationwide Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule Lalaking angat, tumatagal Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.